Ayan, dalawa-dalawang apple. Wala kasing pera.
Apple. Apple. Pahinga ko. I have an apple.
Ayan, busy po kami ngayon. Ngayon ay ano lang araw, third December thirty, bukas thirty-one na.
Asan po yung apple namin?
At nakaugalian na po namin ito tuwing mag-New Year. Kami po ay
Mm.
Ito na, bigyan mo.
nagsishare ng fruit.
Ayan.
Kulang yung isa.
Nag-fruits.
Isa.
Apat.
Bukas yung misa ko sa bintana sa.
Dalawa.
Ayan, at uh, mag, mag ano tayo?
Share kami ng fruits sa aming kapitbahay. Ayan, mamimigay po kami ng fruits. Abangan nyo.
Ayan, mamimigay po kami ng prutas sa ating mga kababayan.
<laughs> Abangan nyo. O, ginagawa po namin ito ni Tito Herns. Four years na na Tito Herns.
Ah, ganun mo lang yung Ang daming fruit.
Kasi dati, kung ano lang yung food namin na...
Ang daming fruits na ngayon.
Ah.
Dito pa. Oo nga.
Ayan, ayan. O, sige na. Ilan ba yung aming kapitbahay?
Ay maraming prutas.
Marami kasi kami kapitbahay doon sa dati namin <laughs> tumirahan.
Paning dalawang apple.
Yan. Tingnan niyo baka may ano ha, may reject.
Oh.
Orange.
Ayan. Kami ay
Hindi na kaya sa lamesa,
Baba
kagagaling lang po
nanay.
mo kaya ito.
namin sa sa bagsakan ng
Hindi kasi naayos ito.
Hindi na kaya sa lamesa.
prutas.
Yan, dito na lang.
Ayan. Hindi ko kita.
Paabot ng sticker.
May sticker pa pala yan eh.
Dito, wala pa dito.
Ayan.
Ay, baba mo kaya.
Iba-iba yan eh.
Ay, ayun.
So,
Eto. Grupo.
ayan.
Group, group naman na eh.
Namimigay kami ng prutas.
Hehe.
Ayan, mayroon pong mga reject. Ayan, tatanggalin.
Ako dito sa sticker.
Hindi naman nawawala talaga yan.
Hindi na lang kasi lalagyan ng pag-ano.
Dito lalagay yan.
Ilan na lang kasi paglalagyan.
Ayan.
Ayan.
Eh, tapon yan.
Kasi may, kunin mo pa Tito Herns yung mga ano, yung mga orange.
Meron na sa'yo.
Wala kami nakuha ang peras.
Iba, wala tayo niyan.
Naubusan daw ng stock.
Ha?
Kaya, apple, ayan.
Wow.
Apple, pongkan.
Kulang na isang orange.
Pongkan, oh, ayan, oh.
Orange. Man, mandarin yan.
Pag may itim, oh.
Mm.
Mandarin.
Orange, lima.
Wow.
Ayan, marami pong orange.
One,
At saka apple.
two, three, four,
Ilan ang ano yan? Ilan ang, ilan ba yung ating kapitbahay? <laughs>
five.
Isa.
Six.
Ayan, at lumis ako.
Apple. Two apples.
Baka mamaya hindi mabigyan ng
Apple, apple,
Ay, sakay mo lang sa
iba.
apple.
akin.
Kay Nanay Oteng.
Wow.
Apple.
Ito po, eh, nakaugalian na po namin to nung ilang taon na? Ilang years na tayo nagaganito?
Four years.
Wala nang apple.
Apat na ano, kasi dati namimigay ako yung kung ano lang yung ibang food na niluluto ko. Ay, wala na akong time magluto.
Walang space.
Kaya, fruits na lang.
Hmm.
Kasi yun naman palagi ang kasama sa handa yung fruits palagi eh.
Walang space eh. Mabibilog na mamaya.
Dito muna tayo sa bigyan.
Dami. Wala nang space dito.
Oh, habang nag-ano, magkain kayo.
Ay, pwede kumain?
Oo. Alangan.
Dapat, dapat kami muna una kakain kasi kami yung magbibigay.
<laughs>
Pauna kayo!
Bago ibigay, kain muna.
Ako, ako mag...
Ma ma magaling po yung taga, ano namin dito, taga-repack. Kain daw muna sila.
Kasi magugutom naman tayo. Kahit magbibigay tayo, magugutom din tayo.
Mm.
Kain muna tayo.
Wow! Dami apple net.
Apple sa'yo?
Apple at saka grapes. Yung mga grapes nandun. Ilang, teka, bibilangin ko yung bibigyan natin.
Kain po!
Baka mamaya hindi mabigyan lahat.
Hindi naman to sira, ah, sira ba?
Ganda ng packaging nito ah.
Si Manong. Si, kanino nga yan?
Patay Michelle.
Sina ano, no?
Wow!
Kainin.
Malamang maubos ito bago ito mabalot.
Ano nga pangalan mo? Yung namatay na doon?
Dami po.
Baka maasim to eh.
Ano? Ano nga pangalan nito dito? Kina David at pangalan?
Oh, hindi ko na alam.
Si Toto.
Jordan?
Ay, yung kina Jordan nga ba yun?
Doon po kayo bahay natin ah.
Kina Cindy.
Ah, hindi ko alam.
Ah, adik!
Inuuna.
Open, Lalaki.
Tamis ba? Ako, wala pa nababalot si Ninita, nagkakain na.
Baka wala na tayong ibigay niya. Kinain niyo na lahat.
Mm-hmm.
Kain po.
Patikim nga si Nea. Matamis?
Tamis.
Matamis daw?
Parang asukal.
Mm.
Oo.
Di ba sa akin? Ba't maasim?
Ganun talaga yan. Orange na eh.
Mm.
Ganun din.
Ah, huwag mo na ilagay lahat yung iba naman. Kaya mo na yan.
Wala na.
Ah, okay. Kaya mo na. Vivian. Yan, si Vivian, si Chris.
Inuuna.
Oo.
Ayan.
Sino na yung sa akin eh?
Tapos si Ate.
Another winner.
Sa'yo lang ba?
<laughs> Sa atin.
Ako, mauubos na ito.
Mm-mm.
Malamang hindi na makarating ito sa kapitbahay.
Inuna yung kain eh, bago repack. Kakaiba po itong mga ito.
Siksikan na eh.
Oh. Inuna po yung kanilang kakain.
Kain po tayo ng prutas.
Kain po.
Parang, parang magmumukbang kayo ng
Mukbang!
Huwag ano?
<laughs> Magmumukbang ba kayo ng prutas?
Kain ka.
Kain po! <laughs>
Nagmumukbang po kami ng prutas. Kakaibang ano to.
Hello po.
Ano ba yan? Nag-dumpster ba kayo? <laughs>
Hmm, tawag, ang dami nilang prutas.
Oh, ayan. O, ano, tapos nang kumain. Nagmukbang muna po sila bago sila mag-repack.
Hmm.
Okay, magre-repack na tayo.
Hmm, ito na.
Dito.
Tingin.
Kuhain mo nga yan, Russell.
Wow!
Yan, nalaglag na.
Teka, maglalagay din ako dun.
Dahil ka, kinain na pa. Okay.
Maglalagay din ako ng ano. Uy, huwag ninyong anuhin muna yan na yung laglag na.
Masarap yung kulay green.
Oh.
Mm.
Kakain ako sa alalim ng lamesa.
Picture natin. Ito na.
Ako, Angel, okay, nalalaglag daw.
Wow.
Yung mga lagas dyan ang ano nito.
Dahan-dahan, tatay, baka may, may malaglag. Ang laki nalaglag.
Yun yung binili para sa
Saan?
Ang laki ng nalaglag.
Oh!
Sige, kainin.
Random mo naman.
Wow!
Sumigaw yung mata niya. <laughs>
Dapat pala puro ubas na lang binigay natin.
Paano? Ito pala yung slow motion. Oo nga.
Tara.
Di ba dati hindi natin na
Oh, yung laglag kakainin natin.
May tingnan mo dyan nakapost ako.
Ubas. Ano yan? Asa na na yan? Akin na yun. Yung iba, the rest of the, ano, hindi na nalalaglag. Ayan, ito na po ang aming repack. Sa aming, <laughs> sa aming kapitbahay po.
Yay!
Ayan. At mayroon po iyang apple. May oranges. Yan lang kasi yung walang ano eh. Okay lang basta. May fruit pack po kami. Ayan. May grapes, may orange, saka apple.
My apple.
Walang peras. Wala akong mabiling peras. Naubos na ng mga nag-ano. Happy New Year po!
Happy New Year po.
Happy New Year po!
Ayan. Happy New Year!
Ayan, magandang umaga po at pasamantala po namin munang iiwan itong apat dito. Ayan, busy sila. At kami po ay pupunta doon po sa kabilang bahay at namimigay po kami ng prutas. O, anong ginagawa naman ninyo?
Nag-ano po kami dito, nag, ano, prepare.
Ano gano'n?
Prepare.
Nagpe-prepare kami.
Nagpiprepare. Ano ba yung gagawain ninyo?
O, ano po, Shanghai.
Yung Shanghai.
Shanghai.
Wow, Shanghai daw.
Shanghai.
Masarap yan. Oh.
Hello po, sa gusto pang umorder, order na po kayo dito sa Four Marias.
Kakain ko. Sarap.
Shanghai po, Four Marias Shanghai.
Shanghai.
<laughs> For Maria Shanghai. <laughs>
Four Marias Shanghai.
Hmm. Baka marami ang umorder tapos wala kayong ibibinta.
Ay, bibili pa po kami ulit ng ganito, wrapper.
Wala kayong ipapadala. <laughs> Ayan. I-prepare po sila para pamaya pong uh, handa po namin pamayang gabi.
Happy New Year po sa inyo!
Happy New Year po!
Um, ayan. At kami po naman ni nanay ay pupunta na po doon sa lugar po na kami po tinirahan doon sa Landayan. Ala, pagdating namin, Naka-prepare na yan ha. Ayan, dito po sa street na ito tayo mamimigay. Yun po at uh, narito po kami ngayon dito. Ito po yung dating tinirahan namin. Ayan, ito po yung bahay po namin. At namimigay po tayo dito sa street po namin dito. Ang mga kababayan natin.
Happy New Year!
Happy New Year po, Ate Aida.
Ang, ang fruits, <laughs> forever fruits. <laughs>
Ayan. Ayan.
Oh, Happy New Year. Happy New Year! Ay, Re, may abot ako sa iyong may abot ako sa iyong kaunting ano, prutas.
Po.
Ay pala si Manong. Saan kayo mag-New Year? Ako, baka ka pupunta kayo sa
Ayan, dati po ito titirahan ni na Maylin. At ayan po, pinaupahan na po namin yan. Ayan, pinaupa po doon.
Ah, doon sila.
Ayan.
Saan naman sila ngayon? Thailand.
Happy New Year, Manang! Namamasko po kami. Hindi ko kasama yung Marias. <laughs> Happy New Year! Ngayon, at narito nga po ako sa bahay namin. Dito po sa Landayan. At taon-taon po namin ay ginagawa talaga po itong uh, pamimigay po namin dito ng mga prutas. Dito po sa ano, pag nagbabagong taon po. Uh, <clears throat> at least makakapagpasaya ulit po tayo ng ating mga kababayan dito.
Tao po, Happy New Year.
And Happy New Year po sa lahat. Tapos na po akong mamigay ng fruits.
Hmm, ito po yung...
<laughs> Andito po kami sa dati naming bahay, yung pinabigyan namin kasi nakaugalian na namin dito na magbigay din ng kahit kaunting, kapag-share ng kaunting ano ngayong New Year.
Oo. Hmm.
At mamaya naman kami doon sa Pasita, may yung ilang kakilala pa namin kasi bago pa lang din kami doon. <laughs> Kaya, ayan, Happy New Year po uli and have a blessed New Year po sa ating lahat. Bye-bye!
Yan, Happy New Year po.